Dahil kung wala po kayo, wala kaming kakainin.
And uh, hindi lang po yan, pasimula po, pasimula pa lang po yan, no? May kasunod pa yan. Kasi simula pa lang tayo.
Hello mga kasimple! Welcome back sa ating uh, YouTube channel, SimplyNinaTaduran. For today, pupunta po tayo sa Balayan, Batangas, kung saan kami po ay magdi-distribute ng uh, farm tractor at iba pang farm machineries and equipment. So naimbitahan po tayo bilang ako po ang uh, sector head ng Support Services Office, kung saan ito po ang heart and soul ng Department of Ag- Agrarian Reform, kung saan ang inyo pong lingkod ang uh, Undersecretary for Support Services. So isa lamang po yan sa ating ibinibigay na uh, services. One of the services na ibinibigay po ng aking sektor, yung farm machineries and equipment. Kasi kabilang din po yun dyan ang farm-to-market roads, ang post-harvest facilities, ang uh, C A P D E V, ang trainings and seminars, at iba pa na makakatulong po sa ating mga farmers. Kung sa amin po sa Bicol, mga mag-uuma. Kaya samahan niyo po kami na pumunta ng Balayan, Batangas.
At sa pamamagitan po ng mga programang ginagawa po natin sa ng Department of Agrarian Reform ay nahihikayat natin ang ating mga kababayan ay pagpatuloy ang ganitong gawain agrikultura at nakikita po ng mga kabataan na kaya pala at gusto ko rin maging magsasaka.
Kayo po ay malugod po namin tinatanggap para sa araw na ito na sa ganon ay kami nabiyayaan ninyo ng ganitong pagkakataon tulad ng hand tractor. Sana ho ano, patuloy at patuloy pa rin po ang suporta ninyo para sa aming barangay, lalo higit sa aming samahan ng mga magsasaka. Maraming salamat po at welcome po kayo lahat dito sa aming barangay. Maraming salamat.
Ito po ay Thank you, Dean. Ah, magandang hapon po sa ating lahat, no? Ah, isang malaking karangalan na ipakilala ang ating panauhing pandangal para sa hapong ito. Ang kanyang kredibilidad bilang broadcast journalist ay hindi mapapantayan at patunay dito ay ang, ay ang iba't ibang mga parangal at pagkilala mula sa mga natatanging at mapagkakatiwalaang pampubliko at pribadong organisasyon. Ang kanyang pang-araw-araw na palabas sa radyo na Wanted sa radyo, uh, alam niyo naman siguro ho yun, no? Mga kasamahan, mga mahal namin magsasaka, isang malaking karangalan na ipakilala ang ating Undersecretary for Support Services, Usec Rowena Niña O. Taduran.
Alam niyo po ba na gusto kong uh, ang uh, mangyari nung ako po ay imbitahan ng ating butihing kalihim, Conrado M. Estrella the third, na uh, gusto ko pong hindi lang A R Bs ang tawag sa inyo, Agrarian Reform Beneficiaries, kundi balang araw dapat Agrarian Reform Businessman or Entrepreneur. Ang tinatrabaho po namin, nag-pilot na tayo, partnership with S M Mall, kasi iba ang dating na meron na tayong pwesto sa S M, na meron po tayong partnership, and nag-pilot na po kami sa Bicol, and they, they are earning three thousand five hundred pesos neto na. Kung meron din pong uh, kailangan na produce yung S M Supermarket, halimbawa po limampung kilo ng kalabasa, tayo na rin ang magsusupply sa kanila. Doon na po pumapasok ang aking sektor. Yung pagtulong pa rin po sa ating mga magsasaka sa pamamagitan po ng pagbibigay ng farm machineries and equipment. Ito na po yung ating farm tractor na makakatulong po ng lubos sa ating mga magsasaka. Yung farm to market road, andyan po yung C A P D E V natin, yung trainings and seminars, para po tuloy-tuloy pa rin po yung, uh, kumbaga uunlad po tayo dun sa ating mga sinasaka. Kaya gusto ko po pagyamanin niyo yan, alagaan niyo po ang, ang ibibigay po ng ating uh, pamahalaan. At uh, makakasiguro po kayo na hindi po dyan nagtatapos ang aming pagtulong po sa inyo. Bagamat na patuloy nga po yung aming C L O A distribution ng aming kagawaran, hindi po magsasawa ang Support Services Office sa pamamahagi po ng uh, farm machineries and equipment upang masiguro ang modern and sustainable farming sa hanay po ng ating farmer beneficiaries. Uh, realidad sa buhay na sana nga po uh, maisalin niyo yan sa susunod na henerasyon kasi kailangan na kailangan po natin ng magsasaka na balang araw, hindi lang po kayo tatawagin agrarian reform Beneficiaries, kundi agrarian reform businessman. Kasi nga po, lumaki na talaga.
Excited na ba kayo tanggapin ang susi ng ating pong
Mula
Na ng batiin sa ating pong mga sa agrarian at talaga po hindi ko na po maisip kung ano pong sasabihin sa pagpapasalamat po sa inyo. At sinasabi ko nga po, Ma'am Artes, Ma'am Aldo, at saka si Sir, ah, marami pong salamat at pinakilala niyo po kami sa kataas-taasan ng ating Agrarian Reform Beneficiaries, ng Agrarian Reform sa Department of Agrarian Reform. Marami pong salamat sa inyo lahat. Ah,
Uh, tatlo lang po ang hinihiling ko. Uh, mahalin niyo po ang traktorang ito, pagkaingatan at palaguin. Dahil po dapat po ang gawin po natin dito is gawin business. Tama po yung sinasabi ni Usec, na gawin po natin yung negosyo itong traktora upang madagdagan po. Kung papaupahan po natin ito, uh, pwede po ito madagdagan ng isang unit, isa, dalawa, tatlong unit, kung tama po yung ating pagpapalakad dito sa traktora ito. Ano po? Ah, uh, yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Congratulations sa ating new new generation Farmers Organization. And uh, hindi lang po yan, pasimula po, pasimula pa lang po yan, no? May kasunod pa yan. Kasi simula pa lang tayo.
Ang salamat po. Sana.
Oo, malaking talaga. Kaya na lawan. Pero kung ano po kayo?
Ayan po, um, isa na naman po itong uh, pagbibigay natin ng farm machineries and equipment sa ating pong mga magigiting na mga magsasaka. Sabi nga nila, uh, wala po, kung kumain kayo ngayon, kailangan natin pasalamatan ang ating mga magsasaka. Until next time, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Simply
Maraming salamat, D A R! Yeah, may pasok.